Paano maiwasan ang mga aksidente sa pagkahulog sa trabaho? Narito ang mga sitwasyon kung kailan hindi dapat pagtrabahuin ang isang manggagawa sa mga matataas na lugar. Kapag ang manggagawa ay lasing o pinaghihinalaang lasing. Kapag hindi maganda ang pakiramdam ng manggagawa o may medical na kondisyon ayon sa doktor. Kapag emosyonal na hindi balanse ang manggagawa at may posibleng banta sa kaligtasan. Kapag nararamdaman ng manggagawa na hindi niya kayang magtrabaho sa ngayon. O sa anumang sitwasyong pinapayagan ng site manager. Tandaan, kung nakakaramdam ka ng pagkahilo, pagod, o hirap sa pag-concentrate, agad ipagbigay alam sa site manager. Huwag nang magtrabaho sa mataas na lugar para maiwasan ang aksidente. Mas mahalaga ang iyong kaligtasan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.